Hello mga idol, ito, mag-prepare tayo ng pangmikos-mikos. Yan, ito, inihiwa ko na yung aking isang buong manok. Yan. Uh, magawa tayo ng ano, chicken barbecue. Yan, ito. Uh, nahiwa ko na yung ating bawang. Ilagay na natin. Lahat. Ayan. Ibababad natin yan. Babad natin ngayon. Ayan. Ayan. Okay. Isunod natin ng paminta. Ayan na mga idol, yung paminta natin. Ayan. Natin sunod. Sunod natin yung ating lemon. Ayan. Ayan natin. Yung buong lemon na ilalagay natin mga idol. Kasi masasayang din naman. Diba? Inubos na natin yung lemon. Ayan. Tanggalin natin yung buto sa lemon. Para masarap din. Ayan. Tapos isusunod natin yung ating toyo. Lalagay natin ng isa, dalawa, tatlo. Apat na kutsara yung nilagay natin kasi laki-laki yung manok. Okay. Sunod natin ilalagay yung ketchup. Isa, dalawa, tatlo. Apat na kutsara din ketchup ang nilagay natin. Okay. <clears throat> Sunod natin ilalagay ay Isang kutsarang asukal. Ayan, isang kutsara. Okay. Sunod natin ilalagay ay dalawang kutsara namang oyster sauce. Ayan. Ayan. Ayan po, dalawang kutsara ilalagay natin. Ayan. Yung pong Sprite ay panghuli ko nang ilalagay kasi hindi ako nakabili kagabi. Kaya yan, ito muna ang imikos-mekos natin. Ayan. Ayan po, ibabad natin yan ng uh, maghapon. Maghapon natin siyang ibababad. Yan, yan muna po at uh, mamaya na ko na ilalagay yung ating Sprite na isang tasang Sprite. Okay. Ito na yung seven up natin mga idol. Ilagay ko na. Uh, ilagay ko na yung ano. Yan. Uh-huh. Tansyahin lang natin na isang tas, isang uh, cup na Sprite. Yan. Ayan na mga idol. Tuloy lang natin ang pagbabad nito. Yan. Okay. Yan. Lutuin na natin ito sa ating uh, kawali. Ayan. Ayan. Ito ang gagawin natin mga idol. Iluto lang natin siya sa medium heat. Ayan. Ayan. Okay. Ayan mga idol. Ha? Luto lang natin siya sa medium heat. Tapos babaliktad-baliktarin lang natin. Okay. Ayan na siya mga idol. Ayan. Baliktadin muna ulit natin. Baliktadin muna ulit natin. Ayan. Okay.
Yan mga idol, hanggang sa pumula-pula yan. Papupula-pulahin natin. Saka natin nahanguin ulit. Okay. Ayan na mga idol. Medyo mapula na. Ayan. Ayan. Baliktarin ulit natin. Ayan. Okay. Huwag lang po natin padikitin sa kawali para hindi siya masunog. Okay. Ayan na po, medyo maganda na yung pagkapula niya. Ayan. Ayan. Po, hinango ko na muna. Ayan. Hinango ko na. Ito naman yung kasunod, yung, yung katawan niya. Ayan. Hintayin natin ulit, ganun din. Okay. Hintayin po natin na mabalik na rin maluto. Tapos ito po yung pinagbabara niya. Gagamitin pa rin natin yan. Okay. Ayan na mga idol. Malapit na mapula. Ayan. Okay. Baliktadin ulit natin. Ayan. Sawa na tayo kasi sa adobo. Kaya iba naman, mag-inasal naman tayo. Chicken barbecue. Ayan. Ayan na mga idol. Nalagay na natin yung isang buo. Ayan. Tapos para sigurado nating maluto, ayan, ilalagay natin yung ating pinagbabaran. Ayan. Papakuluin natin siya dyan hanggang sa maiga. Ayan. Ayan po, takluban natin. Ah, okay. Hintayin natin siyang maiga. Tapos baliktarin ulit natin. Para sa, yan ang pinakang sarsa na niya. Ayan. Okay. Ayan na siya mga idol. Malapit na, malapit na siya. Ayan. Malapit na siya mga idol. Ayan na. Baliktarin ulit natin. Isa. Ayan.
Ayan na mga idol. Ayan na yung ating chicken barbecue. Ayan. Ayan na po mga idol, luto na. Luto-luto na po yan. Kasi yung pinagbabara natin ay pinakulo natin dyan. Ayan. Hanggang sa magpula na siya. Yan. Ang ating chicken barbecue sa kawali. Yan. Okay. Ayan. Sarap na. Ayan. Okay. Ayan na. Okay na po. Baka masunog naman. Ayan. Hanggang. Okay. Ayan na po. Hanggang dito na lang. At maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Sana ay may naibahagi na naman ako sa inyo na uh, pag, kung paano ang pagluluto ng ating chicken barbecue in sa kawali. Yan. Okay. Bye-bye. God bless.